Yun na nga, oh, malapit na birthday ni Intoy. Yan yung mga dapat natin paghandaan.
Yes.
Ano bang balak mo sa birthday mo?
Ang balak ko sa birthday.
Magpaputi.
<laughs>
Hindi, ang ano ko lang, kahit ano lang, simple. Simple lang basta sama-sama po.
Yan, oh, sige ha, August 30.
Sama-sama.
Ikaw kaya na kailan birthday mo?
July, tapos na, boss.
Tapos na.
Tapos na?
Kumakain naman sila ng kababayan eh.
<laughs> Kailan birthday mo kaya Noy? Na-celebrate natin, di ba?
Opo.
Ayaw, sabay kayo ni Dendin. Oh, nung 18 ni Dendin.
Lanjut John.
Sabay-sabay, sabay, pati Junjun, sabay-sabay.
Din, Jun.
Si Kuya Estong kailan?
Ah, November pa ako pa.
Ah, November 1?
November to?
Oo, 21, lagyan mo to.
To?
<laughs>
Dito! Nauna na lang to.
Oo, eh.
Nauna lang to.
Kung 1 tsaka to, nako, delikado.
Hanapin natin dito, baka meron dyan.
Hindi, maganda yun, November 1.
Oo.
Kasi ano, pwede ka mag-outing nun.
Ay, di, ang ano boss talaga, ang magbe-birthday ka ng November 2, yun ang taga-dalaw yun, dinadalaw yun eh.
Ah, dinadalaw.
November 2, boss.
Ah.
Yan ang maano talaga yung,
Kasi yung handaan ng November 1 tsaka November 2, pumunta ka lang doon.
sa to yun eh, sa to. Dadalhin doon sa,
Ano ba? <laughs> Ang ingay nito.
Hindi, wala. Patintero yung dalawa eh.
Sa vlog nila ni Junjun, di siya ganyan.
Oo!
Oo.
Hindi, ako nga eh. No? Mr.
Siguro, di kasi ano siya.
Outro.
Tawag dito, siguro siya, pagkasama niya tayo, masaya siya.
Oo, tama, tama.
Pagkasama niya si Junjun.
Pagkasama kasi si Junjun, naiinis siya.
Ano kasi, pag magsasalita ko.
So yun nga, malapit na yung birthday ni Intoy. Sunod, September na.
Uy!
Uy, ito yan.
September na.
Wala, wala, wala.
Ayun na, wala. Uy, September.
Kaya
Wow.
nagpapagupit si Papa ngayon eh. Ay, hindi naman niya alam.
Para sa September yun.
Ewan ko kung papanoorin niya to, hindi naman niya pinapanood eh. <laughs> Hindi, joke lang. Pag may time siya, nanonood siya.
Oo.
Pero sa akin ha, sa vlog ko.
Ano yun? Tawa ng tawa.
Aray! <laughs> Boss, wag mo ako sakalin.
Ano?
Ayan oh.
Layo-layo.
Nasakal ako eh oh.
Ayan o.
Ayan. So yun na mga kapapi, ano, pakisamahan niyo po kami ngayong araw at kami po ay may pupuntahan. Tama tayo mga kagwangan dyan sa likod. At si Papa nandito rin. Ito lang naman kami mga kapapi sa may labasan lang. At magpapapogi lang kami. Samahan nyo kami sa aming vlog na ito. Let's go! Ay, si Bayo. Ay, si Bayo. Oh.
Bye, kaway ka muna, bye.
Bye, kaway ka muna dito. Ayan o. <laughs> O, tara. Ah, parang ano, may motorcade ah.
We'll make it somehow. We can't miss out.
Pa-left lang tayo mga kapapi. Ayun o.
Para po tayong village po. Oh, kaway-kaway. Ayun sila oh. Uy, natapon na ata tol ah. Ha? Okay lang ba yan? Ay, natapon tol.
Uy, teka lang, tumutulo boss ah.
Tapon.
Bakit tumutulo?
Mapaw. Mapaw.
Mapaw, kuya.
Sige. Sa'yo na lang ako kuya. Magkano? 288. Okay na kaya para sa'yo ang basahan mo. Okay, magpapagas ba kayo? Si Kuya Estong?
Ako pa. Magkano sa akin, Paps?
Papagas ka?
Magkano yung ikakarga ko?
50 lang.
Kwenta lang.
<laughs>
Full tank, 50, kuya.
Full tank 50. Hindi, pagasan natin si Kuya Estong, mga kapapi. Sige, Kuya Tong, pagas ka. Ha? Ah, pagsamahin mo na lang sa amin. <laughs> Ha? Full tank mo na. Naiya ka pa eh. Ah! <laughs> Ayan mga kagwang, mga kapapi. Okay na tayo? Aba. Ah, nagpagas din si Bornok. Ay mo. Kaya Tong, ikaw magbayad ha? Ha? Ikaw magbayad.
Yan. Para balance.
Mas ko pa? Yan. Di kasi ano mga kapapi, yung camera natin di siya 360. Bayad tayo.
Uy, bakit pa yan?
Wala nga eh. Yeah, card. Apo. Apo. Ayan mga kapapi. Kain na kami ulit mga kapapi. Let's go.
Hindi lagi magpalupig yan.
Yabang!
Mga kabusiness, kaya magpalupig ang ano Yamaha, oh.
Yabang!
Yabang nung ano, kulay blue.
Yabang ng ano! Ng bay papaya! Unahan kami!
Tatang Esto.
Si Manong Estong! Manong Estong nahuli! Ayan oh! Pakita kayo! Pakita kayo! Dito, dito, dito oh!
We can be life with no distractions. Get This is what we waited for.
Hindi makita? Yan. Tatang oh! Tang!
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done
Likot ng angkas ko mga kapapi!
lights out, die with my own doubts.
Grabe naman to.
<laughs>
Ako mag-drive.
Wag! Ako na lang!
Ako mag-drive.
Ako na lang!
Tatawa daw si Intoy.
Saan? Aray ko! Wah, ano si Manong ah.
Umo-overtake na si Lakay.
I get a little bit older.
No.
Dito ka nak!
Can I get some comfort, please? I guess I should have been honest.
<laughs>
Breaks in my heart.
Kung pinahawak mo sa akin yung camera mo, ang ganda ng shot ko.
It's raining down, baby.
Kaya nga, hawakan mo kaya?
Hawakan mo muna.
I'm like a river that's overflowing.
Oo. Oh, tabi muna ako.
Sige.
Soon you let's do it hurt.
Oo. Tabi muna ako, tabi ako.
Let me speak the truth. I know you
Ito na.
No.
don't wanna face it.
Stop. Pumasok ka pa.
You think it's too late, but I can see past the rain.
Oh, rolling na yan.
Won't you lay it on me?
Oh. Oh, tara.
Turn the page and burn it.
Let's go. Hey, tara. Bye, tara, bye.
Let's make up a big bonfire on the beach with the stars as our lighter, and throw our problems in the flame.
Hey. Hey. Oh, mga naka...
Throw our problems in the flame. We fell down to the bottom, so bottom of me.
We're gonna get over it. I see the smoke in the mirror. I'm holding the key. One step away from salvation. You're like the ocean, setting me free. Out in the open, I'm picking up speed. Don't let thoughts penetrate. Hold me like this is the first time. Our destiny calls, not leaving this incomplete. Won't you lay it on me? Turn the page and burn it.
Eh!
Let's make up a big bonfire on the beach with the stars as our lighter, and throw our problems in the flame.
Parang may motorcade ah.
Throw our problems in the flame. And throw our problems in the flame. Ooh, throw our problems in the flame.
Eh, sakto na nagpapagupit.
I get a little bit breathless. My thoughts are too big. Can I get some comfort, please?
Alright. Ah, si Kuya Rod ya. Kuya Rod. Ka-business, parang gusto magmotor, no? Oo. Parang gusto mo boss magmotor, ah.
Sana all. Angas ng mga motor na ito mga to. Malupit oh. Ay, salamat kay Ma'am D.
Yes, Ma'am D, thank you po.
Ma'am D, thank you po. Love you po.
Ano gusto mo?
<laughs> Bakit masama bang magpasalamat?
Thank you po, Ma'am Dick. Thank you po.
Ah, ha?
Let's go. Ayan mga kabusiness, oh. Ito ang motor ni Bay, ni Burnok, kay Papa Jens, kay Stong, kay Intoy. Motor ni Kuya Buknoy ay sira pa yung headlight na kapapi, kaya hindi pa niya nadadala. Nabangga. Ay, nabangga. Ano ba nangyari sa headlight mo? Nabagsak?
Sumimplang.
Nabagsak.
Ah, nabagsak.
Ano, bagsak ba?
<laughs> <laughs> Ano nangyari doon, Kuya Noy?
Sabi niya, kwento siya sa akin.
Oh.
Na-vlog mo ba yun?
Hindi.
Hindi mo na-vlog?
<laughs>
<laughs> Ikwento ko ba?
Kwento mo, okay lang.
Ha?
Kahit ikwento mo, okay lang.
Sabi niya, oh.
Oh.
Na ano ako? Uy, na-slide ako nung nakaraan.
Na-slide?
Simplang, oh.
Ay!
Oo, sabi niya. Buti hindi ako pinagtawanan. <laughs>
<laughs>
Walang tao, walang tao, boss, walang tao.
Oh, kaya yung kanyang motor po ay yung headlight ata ay basag.
Nakalap daw gulong niya eh.
At yun, dito kami ngayon sa Edward's Barbershop. Ayun si Kuya Rod, yan.
Ay, Rod!
Rod, tara Rod.
Dito si Ron na bayot.
Kuya Rod.
Si ano yan eh, si Rod Rodriguez.
Si Rod.
Rodrigo.
Ayan oh, puting-puti ah. Pero ba't ganun, boss, umiitim yung iba, no?
Umiitim nga eh. Nagtataka nga ako rito eh. Ba't ganun?
Ako ayokong umiitim.
<laughs>
Wala nang iitim.
Anong ba ang gagawin sa'yo, boss? Papakulay ka na?
Hindi.
Paputi pa din? May puti ba kayong kulay, Kuya Rod?
Gupit lang.
Para ka ng ano ya, logo ng KFC.
Wala po eh.
Oh, wala. Parang ikaw yung may-ari ng KFC ah.
KFC, oo nga.
Ba't di nyo alam?
Oh, pati balbas puti oh. Oh. Oh.
Logo ng KFC. Logo ng Jollibee.
Logo ng KFC.
Bas. <laughs>
Kasi logo ng Jollibee.
Ayan o.
Yang.
Ikaw daw logo ng Jollibee.
Paano ba logo ng Jollibee?
Nakasmile. <laughs>
Panto ako, naka-full tank.
Eto, nagpagas ka?
50 full tank yun.
Nagpagas ako.
Kaya pala sumama eh, no?
Kanino? Kanino ka kumuha ng pera? Kay Sedeng?
Si Ding.
Yan. Ito
Full tank na dyan.
Full tank.
kasi walang Sedeng eh.
Full tank din.
Full tank, 50.
Nagpa-full tank ka ba? Hindi ka nagpa-full tank? Eh wala, mahina eh. Mahina radar.
Tanong kanina eh.
Sino?
Ni, ano, Bornok.
Ay, oo. Dapat nun.
Oh, wala.
So, ito kasi,
Di sana, full tank ka rin.
pagpagas nito, tumabi to.
Oo, oh, tumabi.
Buntot.
Dapat tumabi ka rin.
Oo.
Eh, paano tumabi ka kay Bay?
Oh, tumabi ka kay Bay.
Oo.
Eh, wala rin.
Wala rin pang gas. Nagpagas na yan kanina.
Ah, nagpagas na.
Pag siya kanina. Iwanan kami.
Oo.
Wala na yan eh.
Yan, Papa Dins, thank you sa full tank ha.
Oo.
Para mapanood mo to, thank you very much po, Papa Dins, sa pa-full tank.
Ay, ganun.
Support natin, Papa Dins.
Oo, support nyo ako.
Support po. Kung ano, sakali mapanood mo to, Papa Dins, grabe, full tank.
Ah.
Rambo ka, full tank ka.
Ano gusto yung gupit? Papagupit ba kayo?
Ah, Bagong gupit
Papagupit kayo?
Kung papalarin.
naman po.
Anong kung papalarin?
Oo, yun oh. Ito oh. Yung mga hindi pa nagpapagupit.
Ha?
Manipis pa kasi.
Ah, manipis pa.
Manipis pa.
Tong.
Oo.
Hindi, sige, Estong hindi magpapagupit eh.
Bakit?
Magpapa-extension.
<laughs> Extension ka? Extension?
Porket full tank, hindi pinapatay oh.
Oo.
Eh, binuksan ni Bay.
Bakit parang pagka, di ba ganito, nagpapagupit tayo. Pagka si Papa nagpapagupit, di niya pinagtitripan ah. Oo, pagtripan natin, siya ang ano ngayon eh.
Ay, oo nga pala.
Ya, okay na yan ya.
Oh, yeah, okay na yan.
Pero pagtitiripan nyo ako.
Gusto mo dumugong ilong?
Hindi, wala siyang palag eh, kasi nakaupo.
Nagapos pa, nakakumot oh.
Bakit hindi na ba matatapos tong gupit ko?
Yeah.
Hindi, nakamotor kami.
Kuya Rod, dandahanin mo yung gupit.
Meron may kasama bang masahe yan, Gerard?
Kunti-kunti lang para matagal.
Ah, meron?
Ah, meron daw eh.
Ah, meron daw. Oo.
Nga pala, pagka nagugupit ka rin, wala nang masahe, no?
Oo nga, Kuya Rod, oh.
Kami ah.
Hindi mo kami minasahe na naman, may utang ka sa amin. Masahe.
Sabihin mo, mamaya, balik ka sa bahay.
Ano rin?
Nire-request? Ba't nire-request?
Oh.
Kasi marami pang mantika doon.
Upon request?
<laughs>
Di ba libre naman yun?
Libre.
Nagmamasahe ba siya, daddy?
Oo, nagmamasahe yan eh.
Ah? Nagmamasahe siya, daddy, pero
Ano ba nga ano ni Rod eh? Ano, soap o moderate?
Anong soap?
Soap.
Ano yung soup? Sabaw? Yung soup ba't parang diretso? Moderate.
Ayan, oh.
Ano yung itim na yun, Rod? Sa may tenga ko.
Ano po yan? Yung buhok dati din.
Ay, buhok.
Ah, akala ko.
Kabuhok dati.
Sugatan? Ano, bawas na yan.
Nako, wala. Magkano gupit sa inyo, Kuya Rod?
100 po.
100, mga business.
Di ba 50 lang, Rod?
Dati 50 lang, di ba?
Dati.
Nagpapagupit ako dito dati.
umiitim na nga siya. Oh, may mga umiitim-itim. No?
Oo, pabaliktad na.
Hawakan mo kasi ito eh.
Huwag kang ganyan.
Ha?
Ako, so,
Gusto mo pansinin ko na naman yung buhok mo? <laughs>
<laughs>
At least, maputi.
Kaya nga ako tinakpan ko eh. Baka mapansin eh.
Ah, dito muna kami, boss.
Gila.
Oh, ayan, Kuya Rod, ayusin mo, Kuya Rod, ah.
oo.
Oh, si Papa lang palang mag...
Dito muna kami, magmimerienda ya.
Ah, tara, tara. Tara, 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 tara.
<laughs> Ah, boss.
Huwag may merienda kayo.
Oo.
Di ba pwedeng mamaya na lang?
<laughs> Ah, hindi, dito lang kami. Ay, tara, may sasabihin ako sa inyo mga kagwang. Hindi, kasi si Papa lang naman magpapagupit eh. Oo, dito tayo, para hindi tayo marinig. Dito tayo. Ah, hindi, habang okay tayo sa may hagdan. Dito na lang, sa hagdan, oh. Pwede naman yata tumambay dito eh. Salon!
Eh,
Andun yung lahi nito eh.
Ah.
dito kasi may extension.
Ah.
Salon.
Sa lumpas.
Salon.
Pwede pala tayo mag-model-model dito eh, no?
Yun oh.
O, yun na may rampahan sa taas, oh. O, sige nga daw, patingin daw, fashion show.
<laughs> Landi.
Ay, pambira ka naman, no?
Parang si ano, luma.
Hindi, mauna ka, Paps, kasi ikaw nakaisip eh.
Hindi, ako nga camera.
Parang si Mama Sang. <laughs>
<laughs> Ah, hindi, ganito. Ah, gusto niyo ba makakita ng mga gwapong mga kagwang, mga kapatid?
Ay, goy.
Uy!
Oh.
Oh, pwede, pwede, pwede.
Pag sabi mo mga gwapo, kagat labi siya na.
Ah, sige.
<laughs>
<laughs> Hindi, wag na nga, wag na nga, wag na.
Sagwa mo, no?
Hindi, ganito.
Huwag na rin.
Hindi.
Baka sa kami
Kumikidlat, boss, eh.
Kumikit na, tamaan kami.
baka
Hindi, anong petsa na ngayon? August na.
August, August.
August. Lapit na birthday mo, Toy.
Ay!
<laughs> Oh, ano nangyari?
Sabi ni Bay, ata, tapo niya yung bunbunan niya eh.
Kailan yan tayo, August 10?
August 30.
30!
Ah, 30.
30! Tapos ang ba yan, Paps?
Ano, last month.
Oo, sino pa August? Sino pa?
Wala na.
Wala na, nag-iisa lang.
Si Amaro din?
Maro, 23.
23.
Maro?
Ah, may regalo na ako kay Amaro ha.
Ay, Amaro.
Oh, upswell to na ako.
Oh, yes. Oo nga, yes. Ay, sweldo agad ah.
Meron na rin ako. Meron na rin ako.
Hindi, tapos, yung sa akin, naibigay ko na.
Ano?
Regalo.
Ano?
Yung brief ko doon.
Ano? <laughs> Hindi, yun na nga. Oh, malapit na birthday ni Intoy. Yan yung mga dapat natin paghandaan.
Yes.
Ah, ano bang balak mo sa birthday mo?
Ang balak ko sa birthday.
Magpaputi.
<laughs>
Hindi, ang ano ko lang, kahit ano lang, simple. Simple lang basta sama-sama po.
Ayan. Oh, sige ha. August 30.
Sama-sama.
Ikaw kaya na kailan birthday mo?
July, lagpas na, boss.
Tapos na.
Tapos na?
Kumakain naman sila ng kababayan eh.
<laughs> Kailan birthday mo kaya Noy? Na-celebrate natin, di ba?
Opo.
Ayaw, sabay kayo ni Dendin. Oo, oh, nung 18 ni Dendin.
Lanjut yun.
Sabay-sabay kayo, sabay sa pati Junjun, sabay-sabay.
Din, yun.
Si Kuya Estong kailan?
Ah, November pa ako, Paps.
Ah, November 1?
November to?
Oo, 21, lagyan mo to.
To?
<laughs>
Ito! Nauna na lang to.
Nauna lang to.
Oo, nauna yan to eh.
Kung 1 tsaka to, nako, delikado.
Hanapin natin dito, baka meron dyan.
Hindi, maganda yun, November 1.
Oo.
Kasi ano, pwede ka mag-outing nun.
Ay, di, ang ano boss talaga, ang magbe-birthday ka ng November 2, yun ang taga-dalaw yun, dinadalaw yun eh.
Oo.
Ah, dinadalaw.
November 2, boss.
Ah.
Yan ang maano talaga yung,
Kasi yung handaan ng November 1 tsaka November 2, pumunta ka lang doon.
sa to yun eh, sa to. Dadalhin doon sa,
Ano ba? <laughs> Ang ingay nito.
Hindi, wala.
Sa vlog nila ni Junjun, di siya ganyan.
Patintero yung dalawa eh. Oo.
Oo.
Hindi, ako nga eh. No? Mr.
Siguro, di kasi ano siya.
Outro.
Tawag dito, siguro siya, pagkasama niya tayo, masaya siya. Ay, oo.
Oo, tama, tama, tama.
Pagkasama niya si Junjun.
Pagkasama kasi si Junjun, nainis siya.
Ay, blood.
ano kasi, pag magsasalita ko, hindi ako niya, tama na.
Oh. <laughs>
Kaya pala.
Uy, gang!
Oh, wait lang, pang ako muna, pang.
Tama na yan, Pang.
Oh.
Huwag ka magulo no, kita ka naman nakaping.
Kaya yan, kahit na ano, maririnig mo lang yung boses niya nasa gilid ng camera eh.
Oo nga eh.
Hindi mo siya nakagip eh. Sa likod.
O ngayon dito, nakikipagpaligsahan, ano?
O dito rin papatalo,
Grabe. Oo.
Bumabawi dito eh.
Mabawi.
Tatawagin siya ni Junjun, Pang, halika na, outro na. Ikaw na to.
Sabihin niya lang, ikaw na!
<laughs>
Oh, yari ka ni Jojo, mapanood yan.
Oh, wag mo kami re-reaksyonan ha.
Ah, shoutout sa'yo.
Doon na, doon. Naka-reaksyon ng video mo kami.
So yun nga, malapit na yung birthday ni Intoy. Sunod, September na.
Uy!
Uy, ito yan.
September na.
Wala, wala, wala.
Ayun na, wala. Uy, September.
Kaya nagpapagupit si Papa ngayon eh.
October.
Ay, hindi naman niya alam.
Para sa September yun.
Ewan ko kung papanoorin niya to, hindi naman niya pinapanood eh. <laughs> Hindi, joke lang. Pag may time siya, nanonood siya.
Oo.
Pero sa akin, sa vlog ko.
Lord!
Ano yun?
Tawa ng tawa.
Picture yan.
Sure ba yun?
Okay. Post lang kayo. Important nagpipicture sa
Pero hindi man yan, ano? Yan na madilaw.
Takot yun ah.
Doon, lakas.
Ha?
Kahit na dyan, puti.
Nasaan?
Meron naman siyang ano eh, vlog.
Natakot yun ah.
Paps.
Oh.
Awal, tingin sa'yo kasi ano yan eh, puti yung ngipin mo eh. Ano yan siya sa dilaw, dinidilaw lang.
Nasaan? Ala.
Ay, wala na akong dilaw.
<laughs>
Ano na yan? Black na yan.
Hindi, yun na nga, malapit na birthday ni Papa. Siguro maganda. Paghandaan natin, pag-isipan nyo, ano yung mga...
Ah, sige.
Pwede tayong maglagay tayo ng mga presentation, siguro dance presentation. Oh, syempre mga, alam mo yung level up naman tayo.
Sa akin yung ano, boss, kalamansi at saka Bombay.
Magano tayo, Toy? Magre-request ako, practice tayo ng sayaw. Oh, presentation, sayaw.
Okay, sige.
Tapos, siguro yung iba naman, kailan ba kay Kuya Estong, kung meron sila, mga kapapi, walang masama. Pero, ang request ko,
Dito kasama to sa pagsayaw.
Ito, dancer yan eh.
oh, hindi, I mean, may sayaw tayo.
Na tayo lahat.
Tapos, oo, na gusto ko naman, may sayaw, tapos may presentation tayong kanta tayo. Tapos, magagawa ko ng program ba?
Okay.
Ako.
Oh, tapos, siguro kahit di ko pa alam kung saan yung venue, mga kapapi. Kasi, oh, wala pang venue.
Tsaka mo na banggitin, boss.
Siguro sa bahay. Yan ang pinaka ano.
Punta tayo kay Muna.
Pero, yun nga. Ang ganda may presentation. Tapos, <clears throat> siguro magano tayo ng lulutuin. Maganda na ano ko yung kahit ang ingay. Oh, no, ano, mga kapapi. Maganda siguro sa bahay mag-ano tayo ulit, magkatay tayo.
Sino ka tayo?
Ikaw. <laughs>
Ito!
Wag to, payat to.
Payat, mapayat.
Buto-buto na to eh.
Pwede ba?
Oo.
Na.
Ito mataba oh.
Oh. Hindi naman siya sobrang bongga. Yung bang mapasaya din natin si Papa, tsaka masaya natin din yung mga viewer.
At least. Oo.
No? Simpleng vlog pero memorable, mga kapapi.
Okay.
At yun, magkatay tayo siguro. Sabihan nyo ako, hanap kayo ng mura na pwedeng katayin.
Okay. Ay, may nakita ko doon sa Facebook eh.
Kung baboy ba, baka ba, o manok ba.
1.5 lang.
Pero yun.
Baboy lang, 1.5 lang. Makita ko yun sa Facebook.
1.5. Basta sakto lang.
Baka baboy.
Ang sexy.
Sa atin.
Baboy na sexy.
Tapos kung may mga gusto pong bumisita, mga kapapi, sa birthday ni Papa, eh, message na lang po ako, mga kapapi, ano? Message na lang ako dyan sa ating Facebook page. Basta to yung ano yung sayaw. Siguro tatlong kanta na ano, kahit mga 5, 8 minutes na sayaw, bubuhin natin.
Okay.
Yung mga sinasayaw ni Papa.
Okay.
Para magulat siya na Meron tayong presentation sa kanya. Siguro sa Street Boys. Yan. Tapos, meron tayong isang sayaw na isasama natin siya sa practice. Ibig sabihin, alam niya na sumasayaw tayo. Kasama siya doon. Pero may surprise tayong dance number na hindi niya alam. No?
Yun.
Alright?
Alright.
Oo. At yun, mga kapapi, malapit na birthday ni Papa. Ipaghandaan natin. No? Siyempre, kabusiness official eh, di ba? At ayun nga po, yun lang naman, no? Kung may mga suggestion kayo, open naman ako.
Sige.
No, kung may mga suggestion kayo, eh, pwedeng pwede yan.
Na mas maganda yan na pinagpaplanuhan ngayon pa lang para napaghahandaan talaga.
Oo.
Oh, para mapag-practice natin ng ano.
Oh, maganda maga, nagpa-practice na tayo, mga 7 call time.
Oo, tama. Paano yan, boss? Paano?
Eh,
Sabi ni Papa nito.
Mahilig talaga sundot eh.
hindi ko alam paano yun eh. Basta yun, just Kuya Buknoy. Pasuyo ako ng compose.
Sira, oh.
Meron ka pang isang buwan na preparasyon. Pwede siguro kahit ma-rehearse-rehearse mo ako. No. Tagal mo na rin walang bagong kanta eh.
Oh, meron ako mga materyales pero parang hindi pa masyadong okay sa akin.
No. Hindi pa okay? Parinig ako.
Kailangan kong pagagandahin pa.
Oh, parinig daw ako. Ha?
Yeah.
Oh. At yun lang mga papi, balikan ko na lang po kayo mamaya kakain kami. At ay lakas ng ulan, no. Ang bira, nagmotor pa tayo. <laughs> Ganito pala yung feeling ng nagmomotor.
Yun.
Ganito pala, ramdam ko na.
Ramdam ko na.
Lalo na kahapon, nag-scout kami. Hindi ko na binlag eh, mga kapapi. Grabe traffic.
Tama.
Grabe, ganun pala yung feeling nun.
Pagdating naman sa traffic, mas pabor ka pag nakamotor ka.
Oo, pabor.
Oo.
Pero na-practice ako dun sa mga singit-singit ah.
Singit-singit, oo.
Oo.
Yun, naka-challenge din si
Doon ako na-practice eh. Ito naman ang hirap sabayan kasi yung motor niya, ginagawa niyang enduro.
sa mga rough road.
Hindi, sa ano kasi, sa pagkasya ka naman sa kanan, pasok.
Sa rough road dinadaan.
Oo, minsan dumadaan siya sa may lupa-lupa.
Oo.
Ano pa, ano pa? Eh, ano kasi
Oo.
Mahilig siya sa shoulder.
pagkakamote?
Nagsalita si Oscar.
Di ba?
Ah, Oscar!
Di ba yung kamote mahilig sa lupa?
Oh.
Ayun.
Oo.
Ah.
Oh, yung Oscar, mahilig talaga ng kakat.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Magano?
Kakat.
Sino?
Si Oscar.
Sino nang kakat?
<laughs> Hindi, siyempre.
Oh, dito walang hams-hams.
Walang hams
Ah, yeah, walang
Wala rin
yan eh.
hams, oh, walang hams.
bako. Oh, wala.
Oo, okay ba?
Basta makahabol siya, okay lang.
Hindi, sa pagmumotor, walang magaling.
<laughs> Oo, walang magaling.
Walang magaling.
Basta ingat.
Walang magaling sa pagmumotor.
Kahit sa pagdadrive.
Oo, basta ingat lang mga kapapi.
Yes, lahat.
Eh, Kuya Buknoy, ewan ko. Ah.
Sabi kay Book, no, wala.
Ay, kung ako kasama nyo talaga, pagdating sa singitan, na talaga hindi tayo magpapatalo dyan.
Oo, magaling yan. Di yan nagpapatalo.
Oo. Pero, siyempre si Papa din, kailangan natin alalayan eh.
Minsan, nag-scout kami, boss.
Oh.
Scout kami. Hinto ako dun sa gilid. Pag hinto ako dun sa gilid, paparada yan dito sa tapat ko. <laughs> Sabi ko dito ka sa unahan, baka masagi ka dyan.
<laughs> Eto isa, eto isa. Kamusta naman pagmamotor nito?
Ah, chill lang, chill.
Chill.
Ah, chill. Kaya pala kahit yung biking, dinaanan mo na. <laughs>
Chill lang, chill. Kasi mahirap na. Baka mga mute.